Libo-libong pulis ang ipakakalat para magbabantay o para magbantay sa mga pampublikong lugar sa bansa sa paggunita ng undas. Si Jap Regala, una sa Balita, Live. Jap?
Greg, puspusan ang paghahanda ng pambansang pulisya para matiyak ang mahigpit na seguridad sa paparating na undas. Ayon sa Philippine National Police, aabot sa higit 13,000 personnel ang ipakakalat para maglibot sa mga pampublikong lugar. Papalo rin sa 8,500 personnel ng National Capital Region Police Office ang ide-deploy sa mga sementeryo at kolumbaryo sa Metro Manila. Magkakaroon din ng mga checkpoint. Bukod sa mga kapulisan, magkakaroon din ng force multiplier na tutulong para magbantay sa iba't ibang lugar. Magiging katuwang din ng PNP ang Philippine Coast Guard, Armed Forces of the Philippines at iba pang mga hanay. Greg, mahigpit din na ipinagbabawal ng ahensya ang pagdadala ng armas, matatalim na mga bagay, ilegal na droga at mga nakalalasing na inumin sa mga sementeryo. Greg, nagpaalala rin ng pulisya na huwag magsugal at magpatugtog ng malalakas sa mga sementeryo. Mula rito sa Camp Crame, balik muna sa iyo.